Pero ang madalas na tanong dito, bakit yung mga high priest ay lumuluhod sa harap ng mga kerubin na pinagawa ng Diyos? Ang sagot dyan, lumuluhod sila sa harap ng mga kerubin hindi para sambahin at manalangin dito, kundi para makausap nila ang Diyos. Sapagkat doon nananahan ang presensya ng Diyos. Sa Exodus chapter twenty-five, dito inilarawan ng Diyos ang disenyo kung paano gawin ang mga kerubin, pati ang lagayan nito. At sabi ng Panginoon sa verse twenty-two, "At diyan makikipagkita ako sa iyo at makikipanayam sa iyo mula sa ibabaw ng luklukan ng awa, sa gitna ng dalawang kerubin na nangasa ibabaw ng kaban ng patotoo, tungkol sa lahat ng mga bagay na ibinigay ko sa iyong utos sa mga anak ni Israel." Kaya pala lumuluhod ang mga saserdote sa harap ng mga kerubin hindi para sambahin at paglingkuran ito, kundi dahil dito nakikipag-usap ang Diyos sa angkan ng Israel. Sana mayroon po kayong natutunan at maraming salamat po.